We fell out of love. We thought.
Maayong buntag sa tanan. Ako diay si Jupre Pardilla, ang inyong Senior Territory Manager diri sa Northern and Western Mindanao. Ah, kami nagaimbitar kaninyo sa usa ka dakong municipal wide meeting dinhi sa Mahayag, Zamboanga del Sur. Ah, hinaot ko kamo nga magmalipayon aning event kay daghan kaayong mga premyo pagaihatag kaninyong tanan dinhi sa amo ang event. So karon amo kamong gihangyo mo apil sa ah, maong uh, municipal wide meeting kay aduna kami bag-ong produkto, ang DEKALB nine two four four. Ani o proteksyon, affordable. Salamat. Adto ta.
All we ever get is one life. So I think that we better spend it right, 'cause we got way too much time to lose. So let me know if you want me to. So let me know if you want me to. So let me know if you want me to. We made a mistake.
Ang nindot nga paggamit sa nako sa pagtanom ng hybrid sa DEKALB, nga mga dekalidad nga mga binhi, taas jud ang iyahang porsyento, taas jud sa percentage sa pag-ani. Dekalidad lang ang atong gamit, gamiton, okay jud kaayo. Taas jud ang percent niya sa pag-ani. And then may resistant jud siya sa mga sakit about sa lain nga mga mais, tanan nga klase sa mga mais, nasubukan ko na na tanan. Diri ra ko sa DEKALB naka-survive.
So I think that we better spend it right.
Dasal na sana umulan sa tamang panahon. Sana hindi masira ng peste ang ating mga pananim. Sana kahit papano may mauwi tayong ani sa ating pamilya. Alam namin ang inyong hirap, lalo na kapag mataas ang gastos sa binhi, abono, at mga pestisidyo na ating ginagamit. Pero ngayong araw na ito, hindi na kailangang mamili sa pagitan ng murang binhi at masaganang ani. Ipinakikilala po namin sa inyo ang bagong DEKALB nine two four four S.
So let me know if you want me to.
Ang tunay na tagumpay sa bukid ay hindi lang sinusukat sa dami ng mais sa sako, kundi sa mga ngiti ng pamilyang umaasa sa bawat butil ng inyong ani.